Yo. <laughs> So magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. Ano? Nako, Panginoon, napakaganda na naman ang araw natin ngayon, pambihira na naman. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At yan, nakita ko lang yung pangalan ng prinsesa natin. Nandito sa backyard, nilalaro yung kanyang mga babies. So by the way mga kainags, ano, meron nga pala tayong kukunin ngayon sa Post Canada Post. Yan. Alam nyo kung ano yung kukunin natin. Nako mga kainags, ano, ano yun, dashcam. Yan. Ito ay galing sa isang nagpapa-endorse ng dashcam ng sasakyan mga kainags. Nako naman talaga. At nag-email na siya sa akin. Sabi niya, yung dashcam na pinadala niya raw mula sa ibang bansa, hindi ko na babanggitin kung saan bansa yun, eh, nandito na raw. At ready to for pick up na raw mga kainags, ano, sa Canada Post. At yung Canada Post nag-email na rin sa akin na nandoon na yung hinihintay nating produkto. At tetestingin natin yun mga kainags, no, kasi yung endorser natin, pinapareview niya sa akin at isasama natin sa vlog yung kanyang pinapa-endorse na dashcam. Nako, ito ay mabibili sa Amazon mga kainags, ano? Pero hindi ko pa alam eh. Titingnan ko muna, re-reviewin ko muna. Pero sabi niya sa akin, ito ay nabibili sa Amazon. Yan. Tingnan natin. Tama-tama, kailangan ko yun eh. Kasi wala akong dashcam sa truck ko. Susubukan natin. Nako, mabuti na lang hindi pa ako bumibili ng dashcam kasi balak ko talagang bumili ng dashcam mga kainags, ano? Para sa truck natin. Siyempre dito, importante rin kahit papaano yung meron tayong dashcam sa mga truck natin or sasakyan natin. Just in case, di ba? Huwag naman sana mangyari. Pero syempre mga kainags, dahil ito ay libre at swerte ko <laughs> dahil isa ako sa mga nabiyayaan na sumubok ng kanilang mga produkto. Alis muna tayo, punta muna tayo sa Canada Post at kukunin na natin yung ating, nako, dashcam. Let's go. Yan. Bagay na bagay, no? Cowboy na cowboy yung dating mga kainags, ano? Gwapong gwapo. Yun. <laughs> Yabang. <laughs> Parang lumakas ang hangin ah. Bihira. <laughs> Kung napapansin nyo mga kainags, ano? Wala akong camera rito eh. Oh. Yan. Tama-tama, malalagyan na rin natin ang camera. Dito na tayo sa Canada, ano, Canada Post mga kainags, ano? Shoppers, tapos yung Canada Post nasa loob syempre. Yan. Ayos. Feel na feel ko yung ano ngayon, yung suot ko ngayon mga kainags, ano? Grabe. Tsaka yung araw, feel na feel ko talaga. Yan, pasok muna tayo dito. Yan. Ay, mali pala to. Check out pala, out pala yun. Dito tayo sa in. Yan, dito, dito, dito. Let's go, let's go. Tayo. Excited na ako makuha yung dashcam mga kainags, ano? Para ma-review na natin. So yun mga kainags, ano? Ito na. Nakuha na natin. Yan. Tapos sa Oilers nga pala mga kainags. Nako, ang Oilers ay nanalo ng dalawang sunod-sunod. Ang standing ay tatlo ang panalo nila. At tatlo ang talo nila. Dalawa ang panalo nila. At pag nanalo sila mamaya mga kainags, ano, 3-3 na.
Naku, malaki ang posibilidad na manalo sila pag nanalo sila sa Game 6. Yan. So ito na. Ayos! <laughs> I'm so excited for this. Yan. Oh, sana manalo Oilers, sana manalo Oilers. Grabe, let's go. So tara, hindi muna natin bubuksan to ngayon mga kainags. Ano gagawin muna natin? Itatapon ko muna yung mga basura. Mga malalaking basura sa bahay natin, papunta doon sa basurahan. Pag uwi natin, saka natin buksan to. Eto! Yan, uwi muna natin yan. Pick upin natin yung mga basura natin doon sa bahay. Alis tayo, tapos daan tayo ng Costco, bibili ako ng pagkain ng mga aso. Yung pagkain ng panchicha nila kasi pagka nagwawala sila, nag-aaway sila, hindi nag-aaway, naghaharutan sila. Bibigyan lang natin sila ng panchicha, yung stick ganon. Naku mga kainags, ano, 3 oras or 4 na oras, o 3 oras, mga 3 oras. Tahimik sila, busy-busy sa pagngatngat, kaya malaking tulong yun. Para hindi sila magharutan kasi minsan maingay yung dalawa pag nagharutan, gulo-gulo ng magulo na nga yung bahay, lalong gumugulo pag naggulo-gulo pa sila. <laughs> So tara, let's go. Nagpagasolina, papagasolina po <laughs> papagasolina muna pala tayo mga kainags. Ano? Ang gasolina ngayon ay $1.51 yan, per liter, regular. Yan, papakita ko sa inyo. Ayan o. Oh. Ni-round off ko na 1.51 ang gasolina natin ngayon. Para sigurado, baka maubusan tayo eh. Pero meron pa naman, pero iba na yung sigurado mga kainags. Ano? Siyempre, nandito na tayo sa bahay mga kainags. Ito, mamaya natin bubuksan. Maghakot muna tayo ng ating dapat hakutin ngayong araw na to para mabawasan yung basura rito sa ating garahe. Ito yung tatapon natin mga kainags, ano? Kalat na naman ng ano namin, ano? Garahe. Kasi nung nakaraang taon, nilinis ko na to eh. Kaya lang <laughs> yung mga prinsesita natin, naku, dito na naman tinambak yung gulong. Bagay gulong niya to, winter tire. Yung mga pabigat niya sa sasakyan niya dati. Yan, ito yung bunsong prinsesa natin. Nilagay dito kasi bumili siya ng ano eh. Bumili siya ng bagong kama tsaka bed frame mga kainags, ano? Ito eh, hindi pa natin nalilinis yan kaya magulo. Pero ano, pero mas magulo to last year. Nabawasan lang natin. So ngayong year na to, hindi ako papayag na hindi natin malinis to. Gusto ko malawak, gusto ko malinis, malinis tingnan. So ito yung ginamit nating change oil kahapon, di ba nag-change oil tayo kahapon? Itatapon na rin natin yan. Eh, tapos ito. Tapos, o nga pala mga kainags, ano, naalala nyo ba yon yung may vlog ako noon na tumira ako sa garahe nung ako isa pang temporary foreign contract worker. Ang kama na hinigaan ko noon nung ako ay tumira sa garahe, ito yun. Ito yun mga kainags, ano? Ito yun. Yan.
Ito, yellowhead to mga kainags, ano? Kung napapansin nyo, may mga ano pa rin dito, construction. Ayan oh. Gagawan daw ng overpass dyan na tulay. Dito na tayo mga kainags, ano? At itatapon natin yung mattress natin dyan, oh. Yan, kita nyo? Tapos yung mga bakal doon, yan oh, metal scrap. Yan, so tara, let's go. Umpisa na natin magtanggal. So bali ano mga kainags, ano, bali nagbigay nga pala sa akin yung bunsong prinsesa natin ng pambayad dito. Yan, sa kanya mga pinatapon na mga scrap. So ito mga bakal, doon natin tatapon. Papaalam lang muna ako rito, no. Yan, maraming maraming salamat sa iyo, no. Maraming maraming salamat sa lahat ng pinagsamahan natin. Yan, kailangan na kitang itapon. Maraming salamat, alam ko gagawin kang bago dahil i-recycle ka. Hanggang sa muli, kama kong maganda. Yan, tapos itong mga bakal, tatapon natin doon mga kainags. Yan. Kunin pa natin yung ano, kunin pa natin yung meron pa rito eh. Yan, ito pa, ito pa. Kaya so naitapon na natin lahat. Bali yung oil na lang mga kainags, ano? Yung oil doon natin itatapon, no. Yan. <laughs> Kabisadong kabisado ko, no. Kasi nakailang beses na nabalik tayo rito last year. So yung tinapon ko lahat, ang binayaran ko ay $38 mga kainags, ano. Lahat-lahat yun. Grabe, no? So <laughs> buti na lang nagbigay sa atin yung bunsong prinsesa natin. Gamit niya naman yan eh. Ah, tara, tapon natin itong oil at nangangamoy oil na itong loob ng sasakyan natin. Yan, so itong oil, tatapon natin dito. Tapos to, lagyan natin dito. Ito, yan. Ayos. So tara, let's go. Walang bayad yun, walang bayad yung oil, libre. Ang may bayad lang yung mga malalaking tinapon natin kanina. Alright. Let's go mga kinags. Costco tayo, Costco. Init. <laughs> So dito na tayo sa ano, no, sa Costco mga kainags. At bibili natin yung ating sadya rito. Especially mga buto-buto na pinapakain natin sa aso natin. Yan, grabe init. So mga tao rito, masayang masaya mga kainags, no? Nasusuot namin yung mga gusto namin suotin. Yan.
Ayos, tara, let's go. Mga gusto namin suotin na maikli, katulad ng sando. Yan, naka-short na tayo. Yan, oh. <laughs> Tapos warm, maganda sa balat. <laughs> Yan. Yan, ito yung pinunta natin dito. Asan ba? Daming bumibili, ano? Yan, to. Sigurado matutuwa na naman yung mga aso natin, mga kainags, ano? Yan. <laughs> Tsaka nakabili na rin ako ng shorts, yung may bulsa, yung maraming bulsa. Para marami tayong nailalagay, hindi na tayo nagdadala ng ganito, oh. Yan. Para kasi ano, para kasi hindi ako komportable pag may bag akong dala eh. Unlike pag maraming bulsa yung short natin, doon na lang natin isasaksak lahat. Tara, bayaran na natin to. At marami pa tayong gagawin sa bahay, mga kainags, ano? Papaliguan pa natin yung mga aso. Akala ko makakauwi na ako eh. <laughs> Yun ang akala ko, mga kainags, ano? Nag-text kasi si Mahal na Reyna, may pinahabol sa grocery natin. Yung hindi natin nabili sa grocery natin kahapon. Itlog at yung tinapay niya na paborito. Grabe, ang sarap ng init, mga kainags. Sarap sa balat. Ah, dito tayo. Ito na yung binili natin, mga kainags. Ano, paborito-paborito kasi ni Mahal na Reyna yung ensaymada dito eh. Gustong gusto niya kaya pinapabalik ako. Sabi niya, huwag kang uuwi ng bahay na wala kang dalang ensaymada galing sa bread. Ano ang bread yun? <laughs> Yung pangalan ng tindahan, nakalimutan ko na. Yan, so alam nyo ba kung anong pinapabili sa akin ni Mahal na Reyna rito? Yung pinapabalik? Itlog, mga kainags. So nakalimutan natin bumili ng itlog kahapon. Yan, so nakabili na tayo ng itlog, mga kainags, ano? Yan. Sinuot ko na agad yung salamin ko para makakita naman sila ng gwapo rito. Yeah. <laughs> Ang bihira. <laughs> Grabe, ang lakas ng hangin, ano? Ang bihira. Kung merong signal number 4, eh baka ako signal number 7, mga kainags. <laughs> Tara, tara, tara. Natatawa ako sa mga comments, sa comment nyo nung nakaraang vlog natin, mga kainags, ano? Yung sinasabi nyo na, nako, kaya bumagyo at lumakas ang hangin sa Cancun, Mexico dahil si Inags ay dumating na. <laughs> Dati mapayapa ang panahon sa Cancun, Mexico eh. Nung bumaba ako doon eh, no? <laughs> Bihira. Pumangit ang panahon. Umulan ng malakas. Tumulo ang hotel namin. Sa washroom. Nako, binagyo. <laughs> Ang bihira. <laughs> Pati yung bagyo at yung pagiging mahangin eh. Sumama sa atin hanggang Mexico eh, no? <laughs> Yung mga ano na yan, mga bulaklak na yan, mga kainags, ano? Ang bango niyan. Yan, no? Ang bango, sobrang bango niyan. Pag naglakad ka dyan, ang bango. Yan, oh. Yan, bango niyan. Tsaka to, oh, bango niyan, mga kainags, oh.
Good job. Oh. <laughs> Yan, so bagong paligo na yung mga aso natin mga kainags, ano? Ah, grabe, ang sarap ng init talaga. Grabe, ang sarap sa balat mga kainags, ano? Pero syempre, yung ulo natin, pag ganito katindi ang sikat ng araw, protection na natin mga kainags. Iwas heat stroke. Yan. Hinubad ko lang yung sombrero ko kanina. Eh kasi gusto ko masilaw kayo sa ulo ko. <laughs> Napaka-corny talaga. Nakakainis, nakakabwisit. <laughs> Pagka ganito kainit ang panahon mga kainags, ano? Nakot naman talaga, napakasarap uminom ng juice. Yan. Kung tatanungin nyo kung anong juice to, ang tawag ko dito ay juice kuday. Yan. <laughs> Ang bihira, hindi pa pala tapos yung pagiging corny ko. <laughs> Init. Wow. Ano? Bagong paligo? Ha? Oh, grabe. Ang ganda na ng mga ano, mga balahibo ng aso natin, ano? Kintab na kintab, lalo na si Sayon, makintab ang balahibo niya, no? Yun, no? Yan. Kintab talaga ng balahibo ni Sayon, no? Pero usog, ano? Itim kasi, no? Parang nilagyan ng Johnson Wax. Wow. <laughs> O, tabi dyan, tabi dyan. O, tabi kayo dyan, tabi kayo dyan. Tabi kayo dyan. Tabi kayo dyan. Pambira itong mga aso natin ng mga to. Ah. Grabe. Init. So yan mga kainags, ano? Ito na yung kinuha natin kanina sa Canada Post. At gusto ko, teka muna, gusto ko muna pala magpasalamat kay ano, kay Pinoy Tracker. Yan, kay Idol Marco Ubando ng Pinoy Tracker. Yan, thank you very much. So siya kasi yung dahilan kung bakit ako nagkaroon ng ganito. Kumbaga eh minessage niya ako, sabi niya kung gusto ko raw mag-review ng dashcam, tapos ni-refer niya ako doon sa may-ari ng dashcam na nire-review niya at ini-endorse niya. So ngayon, isa na rin ako ngayon sa mga endorser ng dashcam na ini-endorse ni Idol Marco Ubando ng Pinoy Tracker. Yan, Idol Marco, maraming salamat ha. <laughs> Tinupad mo yung pangarap ko, maging ano, trying hard na <laughs> endorser. Yan. So maya-maya ng konti bubuksan natin ito mga kainags, ano, at malalaman natin kung ano na. Inom muna tayo ng juice. Juice ko tayo. <laughs> Parang nakukornihan talaga ako sa sarili ko. Buisit. <laughs> Ah. Hello. Sayan. Like it, ha? Ah, kaya na. Ah, kay Sayon, kay Saya. Ah. Yan. Ayos. So hinintay ko to ng mga almost 2 weeks mga kainags, ano? Mula nung pinadala nung sender. Yan.
Yun. Eto na. Eto na. Yan. Kita nyo mga kainags, oh. Grabe, no? Tiny 2K dashcam with Sony. Yan, oh. Parang ang mga parts niya ay Sony, mga kainags. VS1. BS1. Yan. Tapos may kasama siyang, ano to? Ah, ito na yung mga wire siguro, no? Yan ang mga wire, mga kainags, oh. Yan. Hardwire kit. Tapos merong, yan. So, bali tatlo. Ibuksan na natin, mga kainags, oh. Yan ang dashcam. Buksan natin. Wow. Ano to? Wow. Ah. Alright. Ah, ganito lang siya kaliit, mga kainags, oh. Yan, oh. Ganito lang kaliit. Yan, oh. Yan. So, babasahin muna natin yung instruction. Tapos, re-reviewin natin. Kaya, kasama. Ito. Uy, tapos meron na rin siya kasamang ano, no, mga kainags, oh. Meron na rin siya kasamang micro SD. Diba? Wala na akong bibili ng SD. Tapos meron siyang tape. Yan. Ayos. So ito, ano to? Ito ay, ano ba to? Hardware kits. Provides constant dashcam recording. Yun. Yan. So babasahin muna natin yung instruction bago natin ikabit, mga kainags. <laughs> Ayos, oh. So nagkita-kita yung tropang Spot Pinoy. Yan, nasa Toronto sila ngayon.
Adam Henrique along with him. Leon Draisaitl in front.
Yeah!
Leonard Vogel.
Let's go Oilers!
Janmark. He's got Henrique in. Score!
Yeah!
Zach Hyman in the express lane. Score! Barkov to work in. Scores! What a beautiful goal by Alexander McLeod. Empty net. Scores!
Let's go Oilers!
Oh, in behind, Skinner clear. Down the ice. There's another. No doubt now.
Let's go, Oilers!
Game showdown.
Oh! Ah! Mga kainags, panalo ang Oilers. <laughs> Sobrang tuwa ako, mga kainags. Ano? Biro mo ba naman, from 3-0 behind, ha? Walang panalo ang Edmonton Oilers. Tapos sa tatlo talo, isang panalo na lang sana ng Panthers. Champion ng Panthers. Pero nanalo ng tatlong sunod-sunod din ang Edmonton Oilers, kaya naging 3-3 ang score, ang standing, mga kainags, ano? Tapos gaganapin yung laro sa Panthers, Miami, Florida. Game 7. At yung momentum ng laro, mga kainags, ano, ay nasa Edmonton Oilers. Kaya malaki ang potensyal, malaki ang pag-asa na mag-champion sa Stanley Cup Finals ang Oilers. <laughs> Sana mag-champion sila. <laughs> Ay.